Uh, dahil nagsalita na rin si Speaker, uh, former Speaker Romualdez kagabi, itinatanggi niya na uh, impos o sinasabi niya imposible na madala yung ilang pera o ilang maleta ng basura diyan sa uh, forty-two McKinley uh, sapagkat under renovation daw, no? Ginagawa nga sa mismong gasoline station sa may Fairview, no? Uh, so it can it's it's not impossible to make a uh, an area, a secluded area, well well uh, fenced area uh, be, uh, na hindi nakikita ng mga tao sa loob ng isang under renovation property, no? Ang ang observation ko lamang dito, Jade, hindi niya tinanggi na siya ang may-ari noong forty-two McKinley, no? Pero wala rin siyang pagtatanggi na may dinalang pera doon sa Forbes Park, sa isa sa kanyang mga tahanan, uh, at hindi rin niya tinanggi sa kanyang pagtanggi kagabi doon sa pagdadala ng pera sa uh, Residencia de Aguado sa Malacanang, sa tapat ng Gate four ng Malacanang Palace.
Sir Che, ano magiging uh, implikasyon niyan? Ano magiging dating niyan? Uh, meron bang nakikita po kayong uh, uh, synchronous na uh, strategy o pag-atake uh, sa iilang mga individual o mga senador uh, dito sa kaugnay nga dito sa maanomalyang uh, flood control projects?
I don't know kung anong ramification yan, pero ganito rin kasi ang parang naulit na naman kahapon, ano? Nung uh, mag, ma, ano, mag-testify yung dating undersecretary ng D P W H, Bernardo yata pangalan noon, uh, na biglang imbis na magsimula na ng pagtatanong ang mga mambabatas sa mataas na kapulungan, ay bigla na namang hinijack ni uh, Secretary Boying Remulla si Bernardo, dinala somewhere else, and then uh, tsaka pa lamang nakabalik. Which was good enough dahil in the hiatus, nagkaroon ng pagkakataon si uh, kinatawan na Marcoleta na iharap sa Blue Ribbon Committee si retired Marine Master Sergeant Orly Guteza, uh, Jade.
Opo, ano naman po yung masasabi po ninyo doon sa kanyang naging uh, uh, pasabog uh, kahapon ni uh, Guteza?
Uh, I would sum it up in one word. Uh, kumbaga sa ano, uh, floodgate. Uh, parang siyang floodgate yung nangyari kahapon.
Mm. So,
Uh, naalala mo nung uh, kasagsagan ng bagyo at mayroong habagat na nasira, na gumalaw yung mga floodgate ng Bustos Dam, kung kaya talagang inanod at binaha ng husto ang lalawigan ng Bulacan.
Ganon ang pagkakaihambing ko doon sa pangyayari kahapon ng uh, magsalita at buong tapang na hinarap ni Mister Guteza ang uh, buong bansa sa pamamagitan ng uh, Senate Committee on uh, Accountability of Public Officers and Investigation, na uh, Jade.
Naniniwala ho ba kayo, Sir Jay? Totoo yung mga pinagsasabi ni uh, Mister Guteza?
Alam mo, uh, ako matagal na ring, uh, matagal na naging miyembro at kumover ng JUCRA, no? Justice and uh, Court Reporter. Uh, makikita mo yung mga demeanor, uh, yung uh, tindig at uh, uh, itsura ng mga tumitistigo sa korte. Ako rin ay ilang beses na rin uh, uh, na, naharap mismo sa mga paglilitis at naging testigo sa mga paglilitis. So, I would say uh, with certainty, based on experience, na nasa mga ninety-seven percent ang uh, cred ang credence noong ano noong uh, nagsasalita kahapon by the name of Guteza.
Opo. At doon sa mga nabanggit na mga uh, kongresista tulad ni Speaker Martin Romualdez at ni uh, Congressman Zaldy Co, uh, sa tingin po ninyo, eh, dapat silang uh, uh, ipasama sa investigasyon dyan po sa Senate Blue Ribbon Committee?
Hindi lamang siguro si Mister Romualdez, si Mister Co, at kung sino pang mga contractor o personalities, no? Uh, uh, siguro kung talagang didoso at seryoso ang uh, kasalukuyang Blue Ribbon Committee, uh, dapat siguro ipatawag yung two hundred forty-six congressman uh, na napumirma doon sa impeachment na sinasabing tumanggap ng one hundred fifty million in exchange of the signatures because uh, mukhang doon sa listahan ni Mister Zaldy Co na ngayon ay kasalukuyang namamahinga sa isang kwarto sa Four Seasons sa Calle de Sevilla tres, Madrid, Espanya, eh nando doon ng uh, listahan niya na galing din ang perang pinamudmod, uh, supposed to be doon sa two hundred forty-six congressman mula sa pera sa basura, Jade.
Opo. Sa tingin po ninyo, eh...
No, kung seryoso, kung seryoso yung Blue Ribbon, ha? Kasi yung dinadahilan ni uh, Mister Lacson, yung chairman ngayon ng uh, Blue Ribbon, na ito ay parliamentary courtesy tradisyon. Hindi po yan batas, courtesy yan. So, pwedeng, ano, pwedeng i-break because remember, uh, ilang beses nang binreak yan ng Kongreso. I'm, re- I'm referring to both chamber of uh, uh, Congress when they uh, invited and subpoenaed uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte and the incumbent Vice President of the Republic of the Philippines. Uh, uh, do you remember, maalaala ng mga tao, na nung sinubpoena siya ng House Committee on Appropriations na ang chairman mismo ay si Elizaldy Co ng Big Ako Bicol Party List. At uh, ang nag-preside ay si Marikina uh, Congressperson Stella Luz uh, Quimbo, no? Uh, they set aside uh, yung tradition na courtesy, uh, uh, parliamentary courtesy or co-equal courtesy sa uh, President and Vice President. So, I find no reason kung talagang didoso, unless they are trying to cover up something, na isubpoena o imbitahan muna, no? Before issuing a subpoena, itong uh, lahat ng sangkot. Uh, Mister Romualdez, the name that cannot be named, finally named yesterday. Uh, at ang uh, siguro ang isang observation dyan na Admar J D, uh, dahil nagsalita na rin si Speaker, uh, former Speaker Romualdez kagabi, itinatanggi niya na uh, impos o sinasabi niya imposible na madala yung ilang pera o ilang maleta ng basura dyan sa uh, forty-two McKinley uh, sapagkat under renovation daw, no? Eh, alam mo naman yung drop-off point, lumabas din sa investigasyon kahapon, ginagawa nga sa mismong gasoline station sa may Fairview, no? Uh, so it can, it's, it's not impossible to make a uh, an area, a secluded area, well, well uh, fenced area, uh, be, uh, na hindi nakikita ng mga tao sa loob ng isang under renovation property, no? Ang, ang observation ko lamang dito, Jade, hindi niya tinanggi na siya ang may-ari noong forty-two McKinley, no? Pero wala rin siyang pagtatanggi na may dinalang pera doon sa Forbes Park, sa isa sa kanyang mga tahanan, uh, at hindi rin niya tinanggi sa kanyang pagtanggi kagabi doon sa pagdadala ng pera sa uh, Residencia de Aguado sa Malacanang, sa tapat ng Gate four ng Malacanang Palace. So yan ang mga ilang observations natin sa mga pangyayari kagabi, kahapon kagabi. Kaugnay nga dito sa uh, isang matapang, magiting na pagharap ng isang uh, dating security consultant uh, na bahagi ng siyam na po o mahigit na security uh, uh, company ni uh, Bicol, ako Bicol Party List Representative at former Appropriations Committee Chair Elizaldy Co. Uh,
Opo.